Nananatiling matatag ang Queen of All Media na si Kris Aquino sa kabila ng mga iniindang sakit sa kalusugan. Sa latest vlog ni Mama Loi Villarama, nabanggit pa nga ni Kris na hindi siya nagka-cancer kahit may mga lumalabas na mga balita noon. Parang ang O A na. Sa dami ng autoimmune diseases ko, kung magkaka-cancer pa ako, baka sabihin nila, kinuha na niya lahat. Sinabi rin niya na tanggap na umano niya ang lahat dahil alam niyang sinusubok lang ang kanyang pananampalataya. Ibinunyag din niya na maayos ang kanyang paghinga kahit mababa na ang blood pressure niya. Pero sa kabila ng physical na paghihirap, mas pinipili raw ni Kris ang kapayapaan at pananalig sa Diyos. Aniya, kinuha ko na lahat, pero I'm at peace because feeling ko naman binibigay sa akin lahat ito to test my faith. Dagdag pa niya, matibay ang pananampalataya ko. Siguro parang it's God saying na, kaya mo pa ba? Magtitiwala ka pa. Hindi rin napigilan ni Kris na maging emosyonal habang ikinukwento ang dahilan kung bakit ayaw pa niyang sumuko. Sorry, hindi ako bibigay. Pag bumigay na ako, that means deathbed na yon, dahil kinuha na ako ni God. Ayon pa kay Kris, hindi siya handang iwan ang kanyang mga anak, lalo na't maliliit pa ang mga ito sa paningin niya bilang isang ina. I'm fine, Bim is eighteen and Kuya's happy. But of course, I'm not ready. I don't think anybody will ever say they're ready to die, especially kung bata pa yung mga anak mo. Matatandaang bumalik si Kris sa Pilipinas noong nakaraang taon matapos ang mahigit dalawang taon ng gamutan sa United States. Nitong Mayo, lumipat siya sa isang private beach house na perfect spot para sa kanyang recovery with a view.